Yo, what's up riders? Ito pala yung Dorayd Bola ng Bayan Rubber. Ito yung pinakamurang bola natin at all goods na all goods ito. Para sa outdoor na magaspang ang flooring katulad na itong nakikita nyo sa background nito. No? Pwedeng pwede itong bola na to at mas tatagal ito. Sakto ang bounce at hindi dudulas yung bola dito kapag nag-dribble kayo o kaya nag-bounce pass kayo. Yung ganitong klaseng flooring, mabilis makaubos ng bola yan. Kahit mga sapatos, mabilis maubos yan. Kahit yung mukha ninyo, mabilis maubos yan. Kaya ingat kayo pag maglalaro kayo sa ganitong klaseng mga, mga basketball court. At ito si Jepay, susubukan niya yung bola. Titignan natin kung papasok yung tira niya. Pero ang gagawin niya ngayon, idadunk niya tong bola. Panoorin niyo kung paano siya magdunk. Sabi ko, ako nang bahala. Basta idunk niya yung bola. Gagawin natin lahat para maturuan yung Jepay ko na makadunk ng bola. At syempre, gusto natin yung the best sa kanila. At ito na nga, dumunk si Jepay. At ayun, dahil napakaganda ng dunk mo, pulot ko ng bola sa malayo. At ito nga pala ulit yung court namin dito sa Sikat Alfonso Cavite. Pwede kayong dumayo dito basta pagdadayo kayo rito. Kompleto dapat kayo dahil napakarami mga player dito. Pwede, pwede nyo magagamit ang mga bola ng Dorayd dito. Official ball din ng Dorayd, bola ng Pinoy dito sa Sikat Alfonso Cavite. Ito yung liga, ito ang ginagamit nilang bola. So sa mga bagong kapitan dyan o S K dyan, lipat na rin kayo sa Dorayd. Gawin nyo rin official ball ng Dorayd, bola ng Pinoy. Sa mga paligang gagawin ninyo, budget friendly to. Dalawa o tatlong bola na mabibili nyo kumpara do sa mga branded na bola. Pero yung quality nito halos parehas na parehas lang do sa mga branded na bola. Official size and official weight. At maganda nito kahit sa outdoor, hindi madaling hahanginin itong mga bolang to.
Nasa babasa ng
Bagay na bagay din pala to sa mga coaches. Kung may mga estudyante kayo, marami kayong mga estudyante, mga beginners, pwedeng pwede sa kanila tong bola na to. Itong rubber natin, hindi mabilis mapudpud at hindi mabilis mag-oblong itong bolang to.
You know, pag-ikot niya parang may Dorayd na nakalagay.
Maraming mga coaches na gumagamit nito at syempre marami na rin mga Maraming mga coaches na gumagamit nito. Andiyan sila Coach D, andiyan Maraming mga coaches na gumagamit nito, so nagtitiwala na sila sa Dorayd. Ibig sabihin, all goods na all goods talaga itong bola na to. Pwedeng pwede rin pala itong bola na to para sa mga street baller at yung mga mahilig mag-freestyle, mga freestyle basketball dyan. Katulad nila Lil Flash, nila Ball Hustla, ng mga hype street basketball. All goods na all goods to. Nakita nyo naman yung bola niya. Para siyang sa Harlem, pero tayo, apat ang kulay natin. Nagsasagisag ng kulay ng bandila natin. Red, blue, yellow, and white. So ano pa hinihintay ninyo? Orderin nyo na. Pwedeng via Lalamove, same day deliver. Kung malayo kayo, pwedeng pwede rin. Just click the link below. Dadalhin kayo na sa shop namin. So ano pa hinihintay ninyo? Order na. And I'm bounce out.
Tatay, Mama have some utak.
Wait.
Mama have utak.
Ano hindi? Ilan? Dalawa? Dali, get ka na ng sarap.
Sarap? Sarap! Joke lang.
I want that.
No, no, you
No.
Yeah.